Assalamualaikum everyone! How are you? Ayan, yung anak ko ay nag-aaral mag-scooter sa labas. Ayan, sabi ko ay sumakay muna siya sa stroller at kami malelate. Ay ngumangal-ngal yan dyan. At tapos inano ko na yung scooter niya. Ayan, sabi ko, ang buhay ng isang nanay ay hindi madali. Ay hindi madali. Ayan, tingnan nyo. Binilisan ko dyan at kami malelate. O, ayan. Nakarating din kami sa school. Ang sabi ko, ang ganda ng araw, mas maganda pa sa akin. O, di ba? Tapos, pupunta kami dyan sa school ng aking anak na kinder. Ayan. Sabi ko, ipark ng maayos ang babay, ang bisikleta. Ay, sabi ko, ayan, maganda naman ang park.
Nicely. Okay.
Tapos, ayan, pasok kami sa school. Ayan, una kami dyan. At ako isang beses ay na-late. Ay, sabi nung kaibigan, yung nanay nung isang, ba't kayo na-late? Ay, sabi ko kasi kami naglakad. Ay, sabi, ay, kaya pala kayo na-late.
No touching, please.
O, di kaya ako'y nauuna na. At baka ako'y sabihan na, ang dami mo kasing anak, kaya hindi ka magkanda ugaga. Ay, hindi ganon ha. At ako'y nakakanda ugaga din. Aba, ayan ang aking mga anak. Kaya lagi kaming una sa school. Ayan, yung anak ko, library bag niya yan. Yung nakasabit sa leeg niya.
Diba, lagi kaming una dito.
Ayan. O, ayan ang kanyang ina na napakaganda. <laughs> O, ayan, sige, vlog tayo. O, diba? Yung anak ko na baby nananahimik kasi nakain ng pipino. O, ayan. Iniintay ko na lang magbukas ang school. Alas 9 ang pasok ng aking anak na yan. Ayan, pauwi na kami. At sabi, ayan, nag-scooter na yung aking anak.
Ayan, pauwi na kami. Ayan.
Ay, napakakulit. Ay, sabi ko, bilisan niya at uulan.
Oh, nag-scooter pa yung aking babae.
Ay, intayin daw siya, intayin daw siya. Ayan, ito na nga, aba, ito na nga talaga.
Ayan, oh.
Ay, ako na ang pinatulak niyan. Hinawakan ko ang scooter niya, yung isa kong kamay ay nasa stroller. Ay, octopus nanay, di ba ako? O, yan, ganyan ako. O, kala nyo ba napakadali ang nagsosolo dito? Ay, hindi. Kaya ako lahat ang gumagawa, tingnan nyo, para walang masabi ang tao. Nasabi, ayan, dami-dami mong anak. O, di ba? Yun ang mga iniiwasan ko. Kaya ako, kahit marami akong anak, ay ako ang nag-aasikaso. Kinakaya ko. At kakayanin ko talaga. O, di ba? O, ganyan ako. Tumatayo kasi ako sa sarili kong paa. O, ako'y pagod na pagod talaga tuwing Huwebes.
Up, up.
Kasi hindi ako nagda-drive tuwing Huwebes at ako'y naglalakad tuwing umaga. Exercise para tayo sumeksi. <laughs> Yun lang. Oh, sabi, ay uulan nga kasi diyan. Kaya tinan mo, ako'y pagod na pagod diyan. Tinan mo itsura ko diyan. Oh. Yun lang. Assalamualaikum. Jazakur khairan. Comment ka na lang. Bye-bye. Share mo na to. Yun lang. Assalamualaikum. Bye.